Yan guys, ready to eat na to, to guys. seven fifty lang ang isang ba, isang ano, isang box. Yan, dito ako sa suki ko. Only rice pa kung dito ka kumain guys. Yan, itlog may tapa daw to. Yan oh, klase-klase. Hmm. Itlog na may tapa. Yan. Punta na kayo dito guys, mura lang dito.
Yan po, tuyo, di, ay tuyo. Ay, asa na kayo si Bakla? Nakauwi na pala yung bakla yun.
Dito sa taas ng Grand Hyper sila.
Miyerkules, pupunta na raw siya ng Manila eh. Huwebes, Biyernes, Sabado, Linggo, Lunes, Martes. Six days na. Baka nandito na yung sa Kuwait.
Hmm.
Hindi lang niya madala. Dami-dami nun.
Yan na ang iba guys. Niritong tilap, niritong isda yun oh. Yan na siya. Ito naman dito kakanin oh.
Ah, oh, bibili si ano, si Tony.
Kakanin.
Wala na pala ito.
So balot ka oh, balot guys. Maraming balot. Tulo one K D.
Sampo pa? Okay.
Yan mga kakanin yan. Hindi ko natapul. Puto naman to. Puto.
Ay,
Tuyo pala to oh. Tuyo guys oh. Ang sarap. Yan oh. Gusto ko yan. Hmm. Piniritong isda. Thank you for watching.